Magandang araw, mga kababayan, naglabas ng official statement ito si Pastor Apollo Quiboloy at sinasabing patibong lamang umano itong warrant of arrest na nilabas sa Davao dahil ito ay bailable umano at ayon sa kanya hindi rin ito nagtatago. At syempre, binanatan niya rin itong administrasyong Marcos dahil sa pakikipagsabuatan sa Amerika at hindi naman nakaligtas sa kanyang mga tirada itong si Senator Risa Hontiveros na umano'y binayaran ang mga peking witness at walang credibility. At ayon sa kanya, binuhay umano ang kanyang mga kaso na napakadali lamang umano. Naku po, mga kababayan po natin, ang tanong, nasaan kaya itong si Pastor Apollo Quiboloy? Bakit hindi mahuli-huli ng NBI at ng Philippine National Police? Totoo kaya ang sinasabi ng iba na protektado ng Davao Police itong si Pastor Apollo Quiboloy?
Ako po ay hindi nagtatago sa kasong ito dahil ako po ay may kasalanan. Hindi po. Ako ay umiiwas dahil pinoprotektahan ko po ang aking sarili. Bakit ko pinoprotektahan ang aking sarili? Sapagkat ang lahat po ng nangyayaring ito sa kasong ito, na napakasimple lamang po ng kasong ito, simple case lang po ito na 4 ng taon nang nakabinbin dyan sa DOJ. Pagkatapos ngayon ay binuhay na naman nila. Pagkatapos ito ang ginagawa ngayon na sangkalan upang ako ay kanilang habulin. Mga kaibigan at mga kababayan, umiiwas po ako sa pangyayaring ito dahil hindi po katulad ang kasong ito ng kanila ni Congressman Teves at ni General Bantag. Hindi po. Si General Bantag at si Teves ang kumakalaban po sa kanila ngayon at humahabol ay ang gobyerno lamang ng Pilipinas. Ang sa akin po ay complex, complicated, sapagkat meron po akong ginawang kaso sa Amerika. Ang gumawa ng mga kasong ito ay yung pong mga magnanakaw dito sa bansang kaharian na nung sila'y nahuli, lumayas at nag-iwan ng kaso kasi mga abogado po yung dalawa doon. Pagkatapos iniwan nilang kasong ito na ginamit nila itong alias Amanda para ako po ay magkaroon ng kaso dito at dinamay pa yung lima kong kasamahan na puro inosente. Pagkatapos po, pupunta sila ng bansang Amerika, ay gumawa na naman po ng kaso doon. Oh, pagkatapos pinaniwalaan naman sila ng bansang puti sapagkat meron din siguro silang interes sa akin at sa paglago ng bansang kaharian sa Amerika. Kaya nagkasundot, nagkasabwat sila. Kaya nagkaroon po kami ng kaso sa Amerika. Hindi po namin gawa yun. Gawa po nila yun. Mulang nanalo si Bongbong Marcos at naging presidente siya. Nang pumunta siya ng bansang Amerika, nagbago na po ang ihip ng hangin. Mayroon pa po akong patong na 2 milyong dolyares sa ulo ko. Dumating yung apat kong abogado dito at sinabing ganun nga ang kasunduan nitong rehimeng Marcos at ng mga puting ito na FBI o kaya CIA. Kaya po kami naghanda sa compound namin sa Tamayong, compound sa Davao, compound kahit saan. May mga drones po. Drones yon ng mga puti na nagsusurveillance sa amin. Nung nakita nilang kami handang-handa para harapin sila sa mga illegal na gagawin nila araw man o gabi, ang ginawa po, mga kaibigan, pumasok itong playbook nila na noong pang November ay sinabi na ni Maharlika at ng ating VP na tatrabahuin nila ako. Tatrabahuin nila ang Kingdom at tatrabahuin nila ang SMNI. Kukuhanin ng prangkisa. At yung mga workers ko, active man o hindi, bibilhin po nila at gagawa sila ng mga kaso laban sa akin na puro kasinungalingan. Diyan na po pumasok ang Kongreso at ang Senado. Kongreso po, walang dahilan. Pinatatawag, pagkatapos ang kanilang playbook, ginawa na na kuhaan, kukunin o kaya iligwak ang prangkisa ng SMNI. Lahat po ng pangyayari doon, puro muro-moron lang po yun. Pagkatapos ako, pilit nila akong pinaaten kahit nakita nila sa mga dokumento na hindi po ako kasali na sa mga opisyal ng SMNI. Pero pinipilit pa rin nilang ako ay pumunta doon. Bakit? Yun po ay patibong. Sapagkat pag anytime pumunta ka doon, siguradong ang endgame ay pupunta ka sa kamay ng mga puti. Noong nanalo na si Bongbong Marcos at hindi pa pumunta ng Amerika, sinabi niya, very dismissible itong kaso na ito. Dismiss na ba natin, Pastor? Sabi niya, wag muna kasi para merong katuwiran ka na para sa extradition na meron ka pang kaso dito. Dismissible po yan. Kaya binangon yan. Ngayon, ginawa pang complicated. Hinati po. Isang kaso lang po yan. Hinati. Ang kalahati dito sa Davao, ang kalahati dyan sa Pasig. Ito'y panggigipit at pagpapahirap. Tingnan po ninyo, noong implement nila yung warrant of arrest, dito po sa kasong itong binuhay nila, dismiss na po yan. Oh, mag-aapat na taon nang na-dismiss yan.
Dapat nga wala ng prosecution, wala ng kaso yan eh. Dapat binasura na yan kasi fail to prosecute yan eh. Failure to prosecute. Kailangan ibasura na yan ayon sa batas. Pero binuhay. Pagkatapos nag-announce na si SOJ Remulla na ito ang mangyayari. So ito dito de sa Davao, bailable. Ang dito naman sa Pasig, hindi natin alam kung ano. Pero merong kalahati ng kasong ito nandyan sa Pasig ngayon. Ngayon, because we are law-abiding, nung lumabas ang warrant of arrest na ito, ito pong lima kong kasamahan na puro mga inosente, dinamay noong mga dissidents na lumabas dito, yung mga magnanakaw sa kaban ng bansang Kaharian, pagkatapos lumayas at pinapaniwala itong mga puting ito na gumawa rin ng kaso sa Amerika, ay ganito po ang nangyari. Oh, kayon, iniwan nila yan dito. Simpleng kaso lang po yan. Napakasimple. Kung wala po nangingialam ang bansang puti, harapin ko po lahat yan. Napakasimple po ng mga kasong yan. Napakasimple po niyan. Kaya lahat ng ginagawa nila sa Kongreso, sa Senado, puro po yan patibong. O ito ninyo akong lumitaw para harapin ang lahat ng ito. Ito po ang kondisyon ko. O, bigyan ninyo ko ng garantiya na hindi mangingialam ang mga puti sa kasong ito sa Pilipinas. Hindi
Ayun, ayun na nga po, ano, mga kababayan po natin, may mga bagong kondisyones na nilabas nga itong si Pastor Apollo Quiboloy. So, iba ito ha, ang kondisyones na ito, iba ito sa 17 condition na ibinigay niya kay Hontiveros kapag gusto talaga ni Hontiveros na humarap ito sa pagdinig sa Senado. Ang binibigay nga naman ngayon ni Pastor Apollo Quiboloy ay bago naman ito sa Administrasyong Marcos, sa DOJ at sa pamunuan ng NBI at Philippine National Police para sumuko ito siya. So ibig sabihin, pwede pala siyang sumuko anytime basta ibigay itong kanyang hinihingi sa ating mga otoridad. So seguridad po ang kanyang kailangan at posible kasi umanong isuko ito sa FBI o CIA ng Amerika.
Mangingialam ang FBI, ang CIA, ang US Embassy. O, bigyan ako ng garantiya ng Presidente ng Pilipinas. Bigyan ako ng garantiya ng Secretary of Department of Justice Boying Remulla. Written po yan ha, written. Bigyan ako ng garantiya ng PNP head na si Marbil, General Marbil. Bigyan ako ng garantiya ng NBI head at CIDG. May garantiya na hindi mangingialam ang Amerikano at walang mangyayaring extraordinary rendition. Ako po ay lilitaw at haharapin ko ang lahat ng kasong yan kahit saan nyo dalhin dito sa Pilipinas, maging Pasig man o maging dito man. Pagkatapos si Hontiveros dyan sa Senado, Ihinto mo na ang iyong muro-muro na hearing. Dumiretso ka na sa korte. Tulungan mo yung mga sinungaling na mga witnesses na yan na gumawa na sila ng affidavit sapagkat idagdag mo na yan sa kaso. Doon din ang bagsak natin, kaya doon ka na pumunta. Huwag ka nang magpa-arte-arte pa dyan sa Senado. Ang dami mong arte. Ako
So yan nga po ano mga kababayan po natin, pati itong si Hontiveros ay sinabi rin paarte-arte. At kung gusto umano talaga ni Hontiveros na magkaharap sila ni Pastor Apollo Quiboloy, yun nga, ibigay din ang kanyang 17 na kondisyon na ibinigay. Mga kababayan po natin ay simple lang ang inihingi ni Pastor Apollo Quiboloy sa ating mga otoridad. Seguridad po ang kanyang kailangan. Kaya humingi siya ng written po, written umano, na kasulatan na siya po ay hindi ibigay sa Amerika dahil natatakot nga po siya dahil na panganib umano ang kanyang buhay at may ayan, 2 milyon umano na dolyar naman ang reward sa kanyang ulo, mga kababayan po natin. So ang tanong ngayon, sa Davao lang kaya itong si Pastor Apollo Quiboloy habang nagsasalita at sino ang kumukupkop sa kanya, dahil nagbanta rin ng pamunuan ng Philippine National Police na posibleng makasuhan umano ang sino man na kumukupkop kay Pastor Apollo Quiboloy. Palagay niyo po mga kababayan po natin, ibibigay kaya ng Administrasyong Marcos ang hinihingi ni Pastor Apollo Quiboloy para sumuko ito? So yan po siguro yung ating malalaman bukas o sa Lunes. Depende kung ano po ang ilabas na statement ng NBI, CIDG o ng Philippine National Police.